Ber months na. So, ibig sabihin, pwede na tayong gumawa ng mga vlogmas. Excited ako kaya ito sisimulan ko na. At sana maging masaya ang Christmas natin this coming December. Kakamali pa ako. But anyways, ayun na nga. Let's go guys. Samahan niyo akong mag-decorate. One, two, three, let's go! Good morning! It's new day, new life. Thank you Lord sa lahat ng blessings at sa panibagong araw na ibinigay niyo. Ngayon, excited ako dahil ber months na. Siyempre, magde-decorate na ako ng Christmas tree. Excited ako kasi isa yun sa inaabangan ko kapag magbe-ber months. Kaya ito, September pa lang magkakabit na ako. O diba, sobrang excited. Kaya naman, tara na, mag-design na tayo habang may mga batang nagsisigawan sa background. Let's go! Ano pang ginagawa mo dyan, te? Tumayo ka na. Okay, let's go. Ito na. Pa-cute pa siya sa camera, oh. Kunyari, walang alam. Char. Let's go. At ayan na, nakasabit na pala ang aming parol. Tingnan nyo naman, color green. Cute. Pero medyo makalat pa kasi kakalinis ko lang. At syempre, linisin na natin ang ating pinaghigaan. Syempre, may camera para kunyari. <laughs> Pero kung walang vlog, pabayaan na yung magulo dyan. Charot. Let's go!
At ito na rin ang Christmas tree. Excited ako at sobrang happy ko kasi ilang years na namin siyang nagagamit. At buti na lang, ganda ng panahon ngayon. Nakikisabay. At sisimulan na nga natin ang pagbaba sa mga gamit para maikabit na natin ito sa baba. Pero ipitan ko ng sobrang haba ng hair ko. Pak! <laughs> Okay, so excited ako kaya tara. Ayusin ko lang to ng slight. And check natin if may kulang. So, eto na nga yung garland para sa hagdan. And, ayun, may nalaglag pa yung nilagay ko. Napansin ko yung Santa hat ko. Binili ko siya pero hindi ko naman siya ginagamit. Kaya eto, tinry ko siya para lang i-flex sa inyo. Feeling. So, ayan. Hopefully magamit ko siya sa ano, no? Sa caroling. Pero nahihiya ako pag ako lang yung may ganito. So, ayan. Pa-cute lang. Kailan ko kaya sisimulan mag, ano, decorate? Ngayon na. Okay, so eto, ibababa na natin ang mga gamit para magawa na natin. And babalikan ko pa yung ibang naiwan. So, tara! Ayan na, tapos ko na siyang i-flex sa inyo, guys. Guys, ang dilim. Alam niyo may problema pala. Ayan. Pundi yung ilaw namin. So, paano ito? Bahala na si Batman. Background music, pasok. Let's go. Feeling.
So, ayun na nga, kakatapos ko lang maligo. Kita nyo naman, fresh na. And natapos na ang pag-decorate ko ng Christmas tree. Pati na rin doon sa hagdanan namin. And gusto ko lang i-share sa inyo to guys, ang Google AdSense pin. Gusto ko mag-thank you sa inyo kasi na-receive na natin siya. Halos ilang buwan din natin tong hinintay guys, kaya sobrang thankful talaga ako. Thank you Lord, and alam ko na hindi pa to tapos at mahihirapan pa tayo kasi marami pa tayong pagdadaanan and hopefully marami pa tayong vlogs na magawa. So ayun, thank you everyone. Ayun muna ang ating Vlogmas Day one. See you all next vlog.